Ayan guys. Madilaw na madilaw na sila. Ayan. Ito, pag naging ganito na siya, ayan. Malapit-lapit ng pitasin yan. Ayan, oh. Ayan. Nagba-brown na siya. Ayan. Malapit-lapit na. Pitasin. Malapit-lapit ng anihin. Pag medyo brown-brown na siya, dilaw, tapos nagiging brown na. Kagaya nito, eto. Ayan. Nag-iiba na siya. Magiging yellow, tapos magiging brown ng bagya. Yan. Pwede nang anihin yan. Pwede nang pitasin. Matamis na siya. Pero pagka ganyan, mapakla-pakla pa yan. Yan, kagaya nito, yun. Nagkakaroon na siya ng isa-isa na nagkaka-brown-brown na. Ayan. Nako, lalapitin na na yan ng ibon. Magiging malapit na sa ibon yan kasi tutukain ng ibon yan. Yan, ganito ang tamar. Tawag dyan ay ratap. Yan po ay ratap pagka kulay brown o yan dilaw. Ang tawag nila dyan ay ratap. Pero pagkayaan ay naging ng kulay brown, ang tawag na dyan ay tamar. Ayan. Ang tawag naman po sa puno na yan ay yakal. Ayan. Nakal, nakal. Yan, nakal, hindi yakal. Nakal. Yan, ang tawag dyan, nakal. Ang tawag sa puno ng tamar ay nakal. Yan. Ang tawag sa bunga na to ay ratap. Pero pag brown na siya, ay tamar. Yan, marami pong hindi nakakaalam nun. Yung iba hindi po nakakaalam. Yung iba po, ang tawag lang nila ay tamar. Pero hindi. Tamar po, pagka hinog na. Pero pag hindi pa hinog, ang tawag po doon ay ratap. Yon, sa mga hindi po nakakaalam, ang tawag dyan ay ratap. Yan, ang dami po ditong puno. Yan, madaming puno dito niyan. Ayun ang mga mabababa lang. Nakaupo ka lang pagka pipitasin mo. Pero pag mataas na, kagaya nung nandun sa harapan dun, mataas na, kailangan hagdan mo na. Kagaya niyan, paunti-unti na yan tumataas. Pag mataas na yan, hindi mo na maaabot yan. Ha, gagamit ka na ng hagdan. Ito naman ang lemon. Yun lang, mga ka-reels. Ayan.
Bye-bye! Pahinog na. Picture ko lang yung dito. Ayun, ang pusa. Nagnyaw-nyaw siya.